Morning, good morning. Ayan. Flex ko lang yung mga halaman ko, guys. Oh. Ayan. Halaman ko na ano. Ayan. Ayan siya. Ano na. Higa. Ayan siya, guys. Oh. Ayan. <clears throat> Ayan, ba't na paano ba to? Ba't na ganito? Hmm. Ayan. May ayusin kita. Ayan ang aking mga halaman, guys. Oh. Flex ko lang ang aking mga tinanim. Isang taon na ito ngayong ano. Ayan, may ampalaya ako. Ayan, tumubo na siya. Dalawa yan sila. Ayan, tatlo. Tapos ito yung ano, galing sa Bataan ito. Ayan. Na ano, ayan, may oregano. Oregano siya. Tapos ito mayroong pansit-pansitan. Gamot daw to guys sa kuan. Ayan, ayan, pansit-pansitan. Sinasalad ko yan. Ayan. Ayan. Ayan mga halaman ko guys. So sama ang panahon namin dito. Ayan siya. Ayan. <clears throat> Ayan. Mm. Ayan guys. Ayusin natin ating halaman kay na. Ayan siya. Ayan. Okay, mga halaman guys. So, ang ito yung aking pinagkaabalahan. Ayan. Ayan, oh. Ayan, swerte daw to sa buhay. Pero swerte nga siguro. Ayan siya, ang aking tinatanim. Magmula nang dumating ako. Meron pa doon sa taas, sa third floor. Ayan siya guys. So, thank you so much for watching. Bye-bye.